Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutin man ang takip silim, ang langit man ay magdilim. Anong tamis na alaala, mga lumipas na ligaya. Ngunit ako'y nangungulila, iniwan mong nagdurusa. Maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan, ikaw pa rin ang iibigin, mamahalin hanggang libing. Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutin man ang takip silim, ang langit man ay magdilim. Maglaho man ang iyong pag-ibig, at kung ako'y pagtaksilan,
At kung ako'y pagtaksilan,
ikaw pa rin ang iibigin, mamahalin
mamahalin hanggang libing.
Ito na yung tao.
<laughs> Ayan na guys. Ayan, oh, napakaganda. Bughaw na bughaw ang dagat. Ayan guys, oh.
Ikaw ang buhangin.
At ang buhangin natin ay napakaganda rin.
Bughaw.
Ayan.
Ako'y na, ako'y naluluha doon sa kanta.
Tatlong dulo na yung
Ayan. Naluluha daw sila guys doon sa kanta. Ayan, ang ating dalawang Four Marias.
Naalala niya, na, naalala niya yung kanyang, kanyang kadalagahan pa noon.
Ayan guys, oh. Oh, diga.
Nung inaharana pa siya ni Kuya Lando.
Ayan, oh. <laughs>
Nung inaharana pa siya ng aming kuya.
Oh, diga guys, napakaganda nila. Oh, ayun pang isa. Oh. Ayan na, yung kumanta ng bughaw na buhangin. <laughs> Oh, andito pa rin kami guys sa kulong-kulong. Di pa rin kami makauwi. Hinihintay pa rin namin hanggang ngayon ang aming sundo. Ayan, tumatayib na lumalaki na guys ang tubig. Ayan, oh, malapit na siya sa tabi. Ayan guys.
Doon tayo naman ay. Ay ba?
Doon tayo sa una-unahan.
Iwanan na natin si Elena.
Ilang minutes na ate yan?
Eh, ma, ano pa yan?
Isalamin mo maganda.
Mamaya.
Uy, gawan mo yun ng content.
Hindi. Guys, maawa naman po kayo guys sa, uh, sa salamin niya.
<laughs>
Ayan guys, punong-puno na siya ng dikit. Tapos wala na siyang kabaak na.
Stick glue. Tangkay.
Ah, isa-isa na lang siya guys. Kaya pag siya isinuot ay isa na lang.
Ang dikit niyan. Puro glue stick.
Ayan guys.
Ayan guys, kayo ba
Ayan guys ang may-ari. Maawa na kayo.
napaka-original ito guys. Alam nyo ba? Original na original ito. Ito yung sobrang mamahaling guys. Oh. Sa akin, sa akin lang kayo makakita guys ng ganitong salamin na napaka-original.
Sa sobrang mahal ay hindi makabili.
Ayan. Marami na siyang dikit na stick glue. Ayan, tapos, tapos wala siyang, tapos ay wala siyang isang, ah, ayan o, oh, ayan yung pasabi.
Ha?
Sobra pa naman ang kapangwa ng aking ilong guys. Ayan, nalalaglag na talaga yung salamin sa aking ilong na sobrang kapapango guys.
Sobrang lahat na ng kapintasan guys ay sinabi na.
Ayan. Lahat na ng kapintasan at lahat na ng napakasamang katangian ay kung bakit nasambot ko ng lahat.
Sa halip niya siya pagpuri.
Ayan, sinambot ko na lahat guys, ang lahat ng mga masasamang katangian nung ako isilang. <laughs> Napakasawing palad ko guys. Sawing palad talaga. Ayan na guys, napakaganda ng lugar naman talaga guys dito. Ayan oh. Eh, gusto namin pumasok doon sa loob kaso wala kami pera. <laughs> Gusto namin, <laughs> gusto namin makita sana yung loob.
Hindi ka na makabili na
Pero wala kami kapera-pera kaya hindi kami kakapasok dyan.
Ha? May taon. Wala.
Ayan oh. Nasaan?
Mga tao na
Saan? Saan? Saan ba? <laughs> Asan na yung sinasabi niyo?
Yung, i-ano mo, itutok mo doon sa, ko, sa beats, sa, sa kopi.
Ano? Ha?
Itutok mo doon sa may gitara.
Ay, may malaking gitara guys ako nakita. Kapag ako nakakakita guys ng gitara, naalaala ko nung panahon ng aking kabataan na uh, may nanghaharana sa bahay. Ayan, noon, usong-uso pa noon ang harana guys. Ngayon, hindi na. Wala na ako naririnig na mga nanghaharana. Iwan ko lang sa mga kabundukan. Pero noon talaga usong-uso guys ang harana. Pag naalaala ko guys ay parang napakasaya ng Buhay kasi kung ikukumpara ang saya ngayon ng kabataan noon at ngayon, ay talagang masasabi ko pa rin na mas masayang kabataan nung una. Yung wala pa yung mga cellphone-cellphone na yan, wala pa yung mga T V, wala yung... Basta nung una, walang dito sa Aurora, walang daloy ng kuryente. Kaya ang libangan na lang ng mga dalaga, mga binata o ng mga kabataan ay ang mga laro-laro. Tapos ay uh, naranasan namin yung palagi kaming nagyuyubakan ng aming mga kababata. Ayan, oh. Kami ay pupunta na guys doon sa medyo malapit-lapit sa susunduan sa amin ng tricycle at baka biglang dumating ay kami ay wala doon. Ah, ah guys, ah, palambing naman guys. Ah, pwede bang pakisubscribe naman po ng aming YouTube channel? At napakalaking tulong na po sa amin ang inyong pag-subscribe. Ayan, pa, kami po ay magpapaalam na, babay na. Magandang hapon na lamang po sa inyong lahat.